Here's the first requested song. Yes, you can sing along with us. Here we go.
When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring? When I'm gone, and when I'm gone, will you take out all the photographs? May we spend a moment in the past when I'm gone. Will you miss me in the night? Will your arms reach out and hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life?
Everybody sing, come on, together.
Everybody, come on. Sometimes I wanna run to you, like lovers do, like love is new. Just for a moment, be close to you. Pretend that I'm still holding you. Oh yeah, come on. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase the fantasies, love will bring you back to me.
Come on.
When
Falls Gar. Yan, standing ovation na dito sa Pinlac Falls. Titingnan natin.
Hindi kami dumaan dito kasi nga pasukin pa, sadyain pa.
Ah.
Doon lang kami sa bungad sa ano.
Ayun nga yung sinasabi mong kawayan. Doon nga kami nag ano.
Oo, Tagkawayan mo.
Dito nasira tong ano ko ito.
Alin?
Sinwimming ko na walang ano, walang case. Buti na wala yung moist. Mga 2 weeks.
Puno na po tayo, puno na.
Sisilip lang po kami.
Ah, puno na po. Ano lang po, tingin lang po.
Punong-puno gar.
Everybody, will you miss me in the night? Will your arms reach out and hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life?
Everybody sing together.
Everybody sing it. Sometimes I wanna run to you, like lovers do, but love is new. Just for a moment.
Wala nang space. Puno. Sobra. Nakakagulo na sila sa parking. <laughs>
Stay and someday, after we go chase the fantasies, love will bring you back to me.
One more time, sing together.
Sometimes I wanna run to you, like lovers do, when love is new. Just for a moment, be close to you. Pretend that I'm still holding you. And even when I'm far away, and dreams we stay. And someday, after we both chase the fantasies, love will bring you back to me. Sometimes I wanna run to you, when lovers do, when love is new. Just for a moment, be close to you. Pretend that I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase the fantasies, love will bring you back to me.
Thank you so much for requesting another OPM song.
Sa isang larawang kupas ay aking nasilayan muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo?
Barangay Dupanog, sabay-sabay!
Kapit kamay, Nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nagkalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko, naligang ligayang likas. Salamat sa dalawang
At dahil sa haba naming biyahe at naubusan na tayo ng battery, kaya sayang yung ating view doon sa dulo ng Infanta. Malapit na tayo sa may Polillo Island at nakita natin yung napakagandang dagat doon sa dulo. Kaso nga lang sa kasamang palad, naubusan tayo ng battery kaya hindi natin nakuhaan. Pero nandito tayo ngayon sa LA2 dito sa Infanta. Kita mo naman, pag maaga ka dito guys, makikita mong napakagandang Sea of Clouds. Medyo. Gar, uwi na.
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Gar, uwi na. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Hindi na naman nakasama, Gar. Napakaangas talaga.
Gago, tignan mo, ang ganda.
Alam niyo to? Yes, it's from Glock 9.
Mic check, yo. Yo, yo. Okay, sa mga nakakaalam ng panganta, pwede niyo po kami sabayan, guys, sa chorus. Hey! Di ko alam kung bakit puro na lang pasakit. Mic check, mic check, yo. Nauna ba yung mic? Hey! Infanta, sabay-sabay! Come on, everybody sing!
1, 2, 3.
Kayo. Yo, kayo po na nakaupo.
Subukan nyo namang tumayo at baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Yo! Tumayo, tumayo, bring it down, yo. Yo, come on. Mic check, yo. May sasabihin ako. Mic check. Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Taas ng pader, pinapaligiran ng kapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na lang, bulong ng bulong. Wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan na walang butas ng mubo. Mga plato at kutsara na hindi kilala ang totoong at ang kanin na simputi na gatas na nasa kahon. Kahit na hindi Pasko sa lamesa may hamon. Ang sarap siguro maniran sa bahay na ganyan. Sabi pa nila, tumurin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan. May pagkakataon ay pinag-aagawan, kaya naman di niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang sa ay aking halikan.
Everybody say, po na nakaupo,
Say! Sabay-sabay!
Subukan nyo naman tumayo.
Nyo naman hey!
Tumayo, tumayo, yo, yo,
At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
yo. Check. Mama, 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 mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam yung pagpatakal ng bigas namin, hindi puno ang dinding ng bahay namin, pinatapi-tapingero. Sa gabi, sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin o pangilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lamang tako ring uling-uling. Gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero. Nagsisilbing kusina sa umaga ay aming banyo. Ang aking inay na may kayaman ng isang kaldero. Gamit lang ang pang-aking amay sumelo, pero kulang na kulang pa rin. Ulam na tuyot asin. Ang sikot kaya sa maghapoy pagkakasahin. Di ko alam ko talagang maraming harang o mataas sa abako nyo. Nagbubulang-bulangan lamang po kayo. Kahit sa dami na pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo.
Everybody say, huwag kang masyadong halata.
Kaya, sing! Sing it!
Bato, bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit.
Bato-bato sa langit, huwag kang masyadong halata.
Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong
Yeah! Bato-bato sa langit, yo. Masyadong halata, ta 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 ta, huwag kang masyadong halata, ta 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 ta, huwag kang masyadong halata, ta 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 ta, huwag kang masyadong halata.
wag, wag, huwag kang masyadong halata. Hey, huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata.
May sasabihin lang ako, mic check, yo, yo, yo. Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga ego at kano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko'y ilang tumbok sa aking dila na hindi na nagbabago ng tunog. Hinasa ng panahon, kasabay ng beat pati estilo ay dinilapat ang mga letrang sintigas ng eskudero at ilang kwentong barbero ang aking natanggap. Ang mas sa pawa ng pangalan ko'y kahirap at tanggap. Ako yung bata na gustong-gustong gawing bataan. Ang veterano na turing ang utak ay walang laman. Pagkokompos ng English rap na ang putiray magpapost sa papanggap na Inglesero, mga bobo mag-pronounce full effects. Pero ang rhyming ay na-discorrect, hindi matake ang pagkarte. Sabi ni Derek, wala kang karangalan para sa akin magyabang. Isa ka lang na tagahanga na gusto sa akin mag-abang. You break it down, yeah.
Thank you so much!
Maraming salamat.